2025 The DCXL News RMN Manila Special Coverage Ang bumubuhay sa amin ngayon yung patay pero mas maraming hindi naniniwala Matagal na po kasi ako sa Dito, dito na nakapag-carriage yung anak ko. siya si Mang Rodolfo, 26 years old ang ng lapida dito sa Himlayang Filipino Memorial Park sa Quezon City. Taong 1999 nang nagumpisa ito gumawa ng lapida gamit ang kanyang talento at magagaang kamay para maiukit ng maayos ang mga letra at numero na ipinalalagay ng kanyang mga customer sa lapida. Isang oras niya bago matapos ang isang lapida, kontento naman ang kanyang mga customer at nababayaran siya ng 250 pesos sa kada lapida para sa kanyang labor. E, sa ganito, masaya na ako dahil sa marangal na trabaho, tapos parehas, walang pang-ano sa gobyerno, ganun. wala tayong tinatapakan na tao. Bumubawian niya sa tuwing undasa dahil marami rin ang nagpapaayos ng mga sirang lapida at ang ilana ay pinapapalitan na ng buo at bago. Pero may mga buwan din anyang matumal ang paggawa ng lapida kaya umi-extra siya sa iba pang trabaho. Nag-extra nage na sa construction, gano'n. Minsan sapat, minsan kulang. Katulad ng araw nga ng June, July, August, yun. Pinakapos. Wala naman itong pinagsisisihan at napamahal na sa ganitong klase ng trabaho ang paggawa ng lapida para matustusan ang pangangailangan ng kanyang pamilya. Masaya. <laughs> Matagal na po dito, dito na nakapag-carriage anak ko. Mga kasama, yan si Ate Marivic. 26 na taon na nagtrabaho bilang isang caretaker ng dalawang 200 puntod dito sa Himlayang Pilipino Memorial Park sa Quezon City. Dekada na ang lumipas ng piliin ni Ate Marivic ang kanyang trabaho sa kabila ng mga naririnig na panguhusga sa kanyang hanap buhay ay hindi ito naging hadlang para itigil o pumasok pa sa iba si Ate Marivic. Aniya, mas malaki pa nga siguro ang kanyang kinikita kumpara sa mga minimum wage earner na nangangamuhan pa. Mas mas maganda po siya kumpara mga kami ng trabaho kasi dito sarili namin ang oras namin wala kaming iniintinding papasok ng maaga, pwede kayong pumasok ng tanghali, tsaka wala kaming amo na kailangan sundin. Hindi ko po namin kinahihiyato na magtrabaho dito kasi mas gusto pa namin po na kumita ng maayos dito kahit po ito, ito yung trabaho namin. Nang tanungin naman siya kung sakaling hindi pagbabantay ng punto ng kanyang trabaho at kung ano siya ngayon, ito naman ang kanyang isinagot. Siguro po nagtitinda ako kasi pagka po gusto kong magtinda, nagtitinda din po ako dito sa loob. Pagka yung ano extra po yun, nagtitinda ko ng mga ulam, ng bagay. Pasko kung ituring ni Ati Marivic ang undas dahil nabubuhay muli ang kanilang trabaho at panibagong kita na naman ito para pangtusto sa kanyang pamilya. Lalo na ngayon, syempre ito, ito yung araw namin ngayon, undas, maraming dumadalaw. Pero minsan marami ding hindi nagbabayad na mga alaga namin. Ano po, yun, nakikipag-usap naman po kami ng maayos pagka sinabi na nila na hanggang dito na lang kami, wala na kaming pangbayad. Tinatanggap naman po namin. Hindi man kagaya ng ibang araw-araw nakaporma, nakatakong, nakamake-up, Taas noo si Ate Marivic sa kanyang trabaho pero hindi ibig sabihin nito na masaya sila kapag may bagong nicho silang binabantayan dahil meron na namang naghihinagpis na pamilya na nawalan ng mahal sa buhay. Hindi naman po sa ganun na ano, hindi naman po namin hinihiling na ano, syempre alam naman natin na sementeryo to, hindi naman talaga maiiwasan na hindi to kasi ito nga po yung ano, eh sabi nga namin, ang bumubuhay sa amin ngayon yung patay. Pero mas maraming hindi naniniwala. Kasi ito po yung trabaho namin eh, sa patay. Kaya yung patay yung bumubuhay sa amin. Sila Aling Mary Vic at Mang Rodolfo ay mga larawan ng mga mahihirap na Pilipino na patuloy na nagsusumika para mabuhay kahit na ang trabaho nila ay ang magserbisyo sa patay. Para sa kanila, ang pera na kanilang kinikita dahil sa patay ay siya naman nilang ikinabubuhay. At yan ang aming special report. Para sa Alaala 2025 special coverage. Ako, si Radyo Man Chil At ako naman, si Radyo Manjeral Gerald B. Ulepa. Tatak, Tatak RMN. Alaala. 2025, the DCXL News RMN Manila Special Coverage.